Mga kapuso, kaso nga murder ang ginapangatubang subong ni John Castro Junior ang suspect nga nagpatay sa anay punong barangay sang San Rafael, Tigbauan, Iloilo nga si Giovanni Triste sa nagligad nga semana. Base sa pagpangusisa sa Tigbauan Police, magluwas sa pagpatay sa anay punong barangay na imbolbar man sa kaso nga murder kag frustrated murder ang suspect sang two thousand nine apang ini ang naareglo. two thousand three kag two thousand ten sang nadakpan ini nga nagahupot sang eksplosibo. two thousand nineteen kag subong nga tuig twenty twenty-four, ini ang nadakpan naman nga nagahupot sang pusil kag lunsay, yara sa korte ang kaso. Ang pinakaulihi nga pagkadakop sa suspect ang ginaalegar tugas sang impormasyon nga ginpalabot ni anay punong barangay Triste sa otoridad, kag ini ang ginatudlong ang motibo sang suspect sa pagpatay sa biktima. Natalana na nga magbutang sang kapulisan sa Barangay San Rafael para proteksyonan ang mga pumuluyo nga nagakabalaka sa ila seguridad bangod nagapabilin nga at large si Castro. Ginausisa man sang kapulisan kung konektado sa pila ka grupo o kung iligal nga buluhaton ang suspect. Nagdangat na sa kwarenta mil pesos ang igahatag nga reward money nga natipon sang liga ng mga barangay sa Tigbauan para sa makabulig sa pagkadakop sa suspect.
Kay ang focus namon subong ma-file ang kaso. After ma-file ang kaso, ito filing sa namon. Involvement sa gima sa gun for hire.